Alam niyo ba na may isang hari ng Cambodia na umibig ng tunay sa isang dalagang Pilipina? Isang kwento ng pag-ibig na hindi natuloy, pero nagbunga ng daang taong koneksyon sa pagitan ng Cambodia at Pilipinas. Ito ang kwento ni King Norodom One at ng kanyang hindi malilimutang pagmamahal kay Josefa Pepita Rojas Yamaño, isang simpleng dalaga mula sa Bulacan.
Taong eighteen seventy-two, dumating sa Maynila si King Norodom One ng Cambodia. Isipin nyo, isang tunay na hari, sakay ng kanyang engrandeng entourage, bumisita sa isang Pilipinas na noon ay hawak pa ng mga Kastila. Pero tandaan natin, hindi ito ordinaryong panahon. Mainit ang sitwasyon sa bansa. Katatapos lang bitayin ang tatlong paring sina GomBurZa at galit na galit ang mga Pilipino sa mga Kastila. Sariwa pa ang luha at puot ng bayan. Kaya, nang dumating ang hari, sinamantala ito ng mga kolonyal na opisyal. Ginamit nila ang kanyang pagbisita bilang pansamantalang tabing, isang palabas para takpan ang tensyon at ipakitang kontrolada pa rin nila ang Pilipinas.
Kaya't hindi lang simpleng pagtanggap ang ginawa. Nagkaroon ng engrandeng salubong. May twenty-one gun salute, mga piyesta sa probinsya at mga gala't pagtitipon kasama ang pinakamayayaman at pinakamakapangyarihan. Para bang ipinakita nila sa buong mundo, narito ang Pilipinas, tahimik at maayos, handang magpahanga sa isang hari. At doon, sa gitna ng mga musika, sayawan at handaan, nagsimula ang isang kakaibang kabanata ng kasaysayan. Isang kabanatang hahantong hindi lang sa pag-ibig, kundi sa pagkakabuo ng ugnayan ng dalawang bayan.
Habang nasa kanyang pagbisita, nakilala ng hari ang isang dalagang taga-Bulacan, Josefa Pepita Rojas Yamaño, isang Pilipina na hinahangaan sa kanyang ganda, pagiging relihiyosa at kabutihang loob. Ayon sa mga tala, nang makita siya ni King Norodom First, tila agad siyang nabighani. Hindi siya nagtagal ng paligoy-ligoy, agad niyang inihayag ang kanyang kagustuhan na mapangasawa si Josefa. Isipin niyo, isang hari mula sa ibang bansa handang gawing reyna ang isang simpleng dalagang Pilipina.
Ngunit may malaking hadlang. Si Josefa ay debotong Katolika at batid niya ang tradisyon ng kaharian ng Cambodia, kung saan karaniwan para sa isang hari ang magkaroon ng maraming asawa. Para sa kanya, ito ay hindi tugma sa kanyang pananampalataya. Kaya kahit haring banyaga ang nasa kanyang harapan, nagpakita siya ng lakas ng loob. Magalang, ngunit matatag niyang tinanggihan ang alok.
Dagdag pa rito, ipinaliwanag niya na may tungkulin siyang alagaan ang kanyang mga magulang sa Pilipinas, isang obligasyon na hindi niya kayang talikuran.
Bagamat bigo sa pag-ibig, hindi doon nagtapos ang lahat. Ipinakita pa rin ng hari ang kanyang taos-pusong paghanga. Ibinigay niya kay Josefa ang isang gintong alahas na ayon sa mga kwento ay singlaki raw ng isang mangustin. Kalaunan, tinawag ito ng mga apo ni Josefa bilang Gintong Granada, isang pambihirang piraso ng kayamanan mula mismo sa isang hari. Sa kasamaang palad, ayon sa salaysay ng pamilya, nawala o nanakaw ang alahas makalipas ang ilang panahon. Iniwan na lamang ang alamat nito sa kanilang alaala. Hindi lang kay Josefa nagpakita ng galang si King Norodom. Sa kanyang kapatid na si Ana Rojas, nagbigay din siya ng isang medalyon na may mga kumikislap na hiyas at isang dedikasyon na may petsang eighteen seventy-two. Hanggang ngayon, ito ang nagsisilbing tahimik na saksi sa kakaibang ugnayan ng isang Cambodian king at isang pamilyang Pilipino. Kaya makikita natin, hindi ito basta simpleng kwento ng panliligaw. Ito ay naging bahagi ng ating kasaysayan, isang alaala ng pag-ibig na hindi natuloy, ngunit patuloy pa ring pinag-uusapan higit isang siglo ang nakalipas.
At hindi pa nagtatapos dyan, pre. Akala mo tapos na sa love story na nabigo. Hindi. Dahil sa bigong pag-ibig na yon, may mas malaki pa palang nangyari. Alam mo kung ano? Nakita ni Haring Norodom na hindi lang magaganda at mababait ang mga Pilipino. May kakaibang talento din tayo, lalo na sa musika. Ang galing daw ng mga Pinoy sa pagtugtog, kaya sabi ng hari, kailangan ko sila sa palasyo. Kaya dinala niya ang ilan papunta sa Phnom Penh. Isa sa kanila, si Angel Labrador Fernandez, isang maestro mula pa sa Zambales. Grabe si Angel, hindi lang basta tumugtog. Siya mismo ang nagtatag ng Royal Reed and Brass Band. Imagine mo yon, parang siya ang gumawa ng official soundtrack ng Cambodian court. At dahil doon, nagsimula ang pinakaunang Filipino community sa Cambodia.
Pero teka, hindi doon natapos ang kwento ni Angel. Nag-ugat siya doon, literal. Nagkaroon siya ng pamilya at mula sa kanya, nabuo ang lahing Fernandez sa Cambodia. Yung anak niya, si Samson Fernandez, umangat bilang politiko, abogado at ministro. At yung apo niya, boom! Si General Sosthène Fernandez, naging Commander-in-Chief ng Cambodian National Army noong nineteen seventies. Isipin mo yun, mula sa isang musikero galing Zambales, biglang umabot hanggang sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno at militar ng Cambodia. Ang lupit, di ba?
At hindi pa yan nagtatapos. Kasi hindi lang musika ang kinabibiiban ng hari. May ilan ding Pilipino na kinuha niya bilang mga sundalo ng palasyo. Iba naging tagabantay, iba naman kanyonero. Isipin mo, ibang level ng tiwala yon kasi bihira lang ipagkatiwala ng hari ang ganon sa mga banyaga. Kaya kung tutuusin, mula sa isang love story na hindi natuloy, nagbukas naman ito ng mas malaki, isang tulay ng kasaysayan na nagdugtong sa dalawang bansa at doon nagsimula yung unang mga O G nating kababayan sa Cambodia.
Noong nineteen sixty-nine, bumisita mismo sa Maynila si Prince Norodom Sihanouk, ang apo ni King Norodom the First. Sa kanyang talumpati, inalala nga ang kwento ng kanyang lolo, ang hari na minsang umibig sa isang dalagang Pilipina. Binanggit pa niya ang tungkol sa Filipino Colony na mabuo sa tabi mismo ng palasyo sa Phnom Penh. Isang patunay na hindi lang alaala ang naiwan, kundi totoong pamayanan. At mula noon hanggang ngayon, nananatiling buhay ang koneksyong iyon. Ngayon, libo-libong Pilipino ang nasa Cambodia, mga guro na nagtuturo ng bagong henerasyon, mga inhenero na tumutulong magtayo ng mga gusali at kalsada, mga nurse at propesyonal na nag-aambag sa lipunan. Sila ang parang modernong bersyon ng mga musiko at sundalong dinala roon ni King Norodom the First, mahigit isang daan at limampung taon na ang nakalipas. Mga Pilipinong dala ang talento, sipag at dedikasyon saan man makarating.
Ang lupit, di ba? Isang simpleng pagbisita ng hari, naging dahilan kung bakit may mga Pinoy na bahagi ng kasaysayan ng Cambodia hanggang ngayon. Kaya sa susunod na marinig mo ang salitang history, isipin mo, hindi lang yan tungkol sa mga bayani at digmaan. Minsan, nagsisimula lang yan sa simpleng love story.